Shout out sa mga team welcome to my YouTube channel. Please subscribe and click the notification bell. Hello, Ross. Nay, nandito kami sa Kwan, napadpad dito sa Nape. Dito sa malapit sa consulate, sa Kumyang, Kunyam. Saan kayo? Nape. San Malo na kayo?
Punta kami MGM, magmamerienda.
Na ako, pero hintayin ko pa ng 2 weeks yung resulta niya. Yung resulta. Eh, sabi ko, punta tayo sa MGM para uminom ng juice. Saan kayo ni Girlie? Saan kayo ni Girlie? Ross? Kasama mo si Girlie? Saan? Anong binibili nyo? Nasa China yata kayo. Macau Red Cross, sabi niya. Ha? Oo, mga bago nga to eh. Alam mo title ko dito, Malo? New Park. <laughs>
Renovation Park.
Huwag mo rin, huwag na renovation. New Park na nga lang.
Oh, hindi pa.
<laughs> Para simple lang.
Guys, ito, pag ganito ang jowa niyo, tatanggapin niyo ba?
Ayoko, hindi ko tatanggapin yan. Eh. Alam, mag-alaga pa ako. Huwag na lang. Hindi na makakayod yan.
Madali ng ano yan.
<laughs> Hindi makayod yan ko. <laughs>
Madali. Madali.
O sige, mamaya, Ross, tawag ka. Lumalakad kami, ha? Ah, sige. Punta kami sa MGM. MGM na. <laughs> Ayan, mga guys. Bagong renovation. Nako.
Opo, yung hawak niyang ano, baton, may ginano niya to no sa bilog na white.
Oh. Ayan ay kwan, pang-check na kwan yan.
Ano yan?
Ah, kine-check nila yan.
Ano meron doon?
Parang hindi, oras na kasi yung parang uuwi na siya, parang gano'n.
Ginto? Ah, time.
Pamamaalam time na. Yan yung ginagamit nila. Ayun oh, mga bagong renovation na 'to talaga guys, oh. Ito maganda na kasi mga maganda, tingnan mo, tingnan mo.
Ay, maganda.
Kahit ganyan lang pero ang ganda sa video. Tingnan mo, oh.
Mas maganda yung ano, yung may mga sanga kasi malilim.
Oo. Hindi, tingnan mo ang ganda sa video, oh. Yan ang mga gusto niyang mga mahilig sa mga nature lover.
Ang nature lover, gusto nila malaki.
Yeah, alam mo naman, eh, summer na kaya naglalagasan na yung mga buhok. Kumbaga, bulbol.
Anong buhok? May buhok ba yan?
Kaya parang bulbol. <laughs>
Dahon yan, puno yan. Ayan, bulbul.
Sabi nga nila, katulad ng yung alaga kong pusa, pag December na naglalagas.
Diba?
Katulad din ng isang taong naglalagas.
Guys, hanapin niyo ang buhok dito.
<laughs>
May buhok ba dyan? Sa halaman?
Ayan mga guys. Ayan, di ba mga guys?
Kasama yung ano, kontrabida at ang bida.
Oh. Di ba?
So, isang kumukontra, isang kontrabida.
Oh. <chuckles> Oh, di ba mga guys, hanapin natin ang nawawala, di ba? Ang hirap hanapin ang nawawala, I mean, oh, see.
Ayan, 39.
Oh, see?
Yung papunta ng Taipa.
Saan pupunta yung, saan pupunta yung 1A?
Pag uwi tayong Taipa, ayan na 39.
Anong 13 1A?
Oh, pa-chika yan, papunta yan ng Macau. Ano ka ba? Kaya ka naliligaw eh.
1A naman yun.
Hindi ka nakikinig sa leader mo.
<laughs> Alam mo dito.
Bye-bye!
Oh, ayan mga guys.
I love you guys.
Guys, pasensya na lang mga guys sa mga simpleng video namin na.
Maraming salamat po sa inyong palagi ang pagtsatsaga sa aming video ni Choco, sa aming kulitan, sa mga asara namin.
Ayan. <laughs> Mga videos namin guys. Oh, ayan. So, ayan. May mga bagong na dito mga guys. Oh. Ayan oh. Ayan po. Oh, ayan. Ah, lagyan po yan ng flag. Ayan. Oh, di ba?
Gusto.
May tumatawag.
Kung gusto mo mag-edit muna tayo.
Oh, sandali, may tumatawag. Saan ba yun?
Uy, may wifi dito.
Meron.
Ano? Upo tayo sa upuan?
Hello. Ah. Ano yun? May tumatawag sa akin, hindi ko makita.
Try ko nga mag
Hello? Ross? Pupunta kami sa MGM. Papunta MGM. Uwi ka na, Girlie. Magkita na lang tayo. Uwi na rin ako mamaya. Uwi na rin kami mamaya. Saan ka mag-stay? Sa Kwan? Sa Flower City?
Ang linaw, ang lakas ng wifi, oh.
Sa Flower City? Ah, sige, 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 sige. Oo. Ah, sige, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Usapan nga namin, uwi na kasi pag ganito umuwi na kami kasi yung sakayan nga mahirap.
Aga, aga.
Oo.
Oh my.
Ganyan kami pag umuwi kami ng Sunday, alas 5 umuwi na kami. Andun kami sa Central Park, nakaupo. Tapos yung oras na, para mabilis, malapit na lang kami.
Tara, gusto mo umuwi na tayo.
Kaya nga eh, doon na tayo mag-vlog.
Hindi na tayo dadaan ng ano?
Dan muna magkape. <laughs> Kasi mahirap sumakay. Yun ang hinahabol namin.
Ang hirap.
Oo. Ayan mga guys, oh. Ayan, 7 minutes, pasensya na lang mga guys ha. Oh, ayan, nakaharap na yan. Kasi magaganda rin yung mga nagba-vlog kaso ang mga video namin hindi magaganda. <laughs> Kaya pagpasensya na lang mga guys.
Ha? Akala ko ang... Guys, mali siya ng pagkakasabi.
Ah, ala.
Akala ko ang sinasabi niya, maganda yung nagba-vlog. Pero yung binabag niya.
<laughs> Aray ko. <laughs>
Sumingit na naman.
O, di ba mga guys?
Parang galit ka.
<laughs> Ayan, continuous ko lang. Gawin ko lang na
O, pag dito yung sinakyan mo 39, kahit doon, ano, diretso na yun ng Taipa.
oh. Dito ikot.
Oo, 39.
May turn ng, oo nga tama.
Doon ang baba natin sa may, kasi wala na akong dadaanan sa may Makati.
Eh, kasi nilagay mo na eh.
Sa may ano, Chuchu Villa.
Oo. Ganun kami, pag nagde-day off kami, alas 5 wala na kami dito. Di ba sabi, alam mo naman yan. Pag tumatawag ka, nandun ako sa Taipa. Kung nag-isa lang ako, alas 3, nasa Taipa na ako. Ah.
Hello?
Doon na ako. Kasi mahirap sumakay. Ayoko yung naka-standing ako.
Kaya ko yung
O, di ba guys? Ayan guys, thank you so much. Kahit, pasensya na lang ha, pero magaganda naman kami. Kahit papano, slight lang, slight, slight. So, thank you so much sa mga team magaganda dyan na support. At sa mga Philippines, and lalo na kay Mr. King, Popo Bonsai, Adoracion, and Menabit.
si Claudio pala, sabi niya, tatawag siya.
Ayan, thank you so much, Elsa, Mami Annex.
Asa na pala yung isang cellphone?
Ayan. Lady Pakandakers, ayan, Eve Kitchen, Mama Ching.
Teka, baka tumatawag yun.
Thank you so much sa lahat.
Saan isang candy ko na?
Nasa bag ko. Thank you, thank you so much talaga sa inyo. Sa mga hindi pagsawang pag-support. Ayan, Mr.
Mula nang umalis ako doon, sabi ko lang, babay na.
Lee, thank you so much. Miss Kaya 17, thank you. Bye-bye.